Kung pag-uusapan natin ang Los Angeles Lakers ngayong off-season, laging lumalabas ang parehong tanong, sino ang magiging backup center ng team? Lagi nating naririnig ang pangalan ni Jaxson Hayes, o kaya'y usapan tungkol sa small ball lineup ni J J Redick. Pero sa lahat ng diskusyon, halos palaging nakakalimutan ng lahat na nandyan pa si Maxi Kleber. At aminin natin, lahat tayo guilty, kasi parang invisible na siya sa rotation sa mga usapan. Pero kung babalikan natin, may interesting na detalye. Alam nyo ba kung sino ang huling tunay na center na pinagkatiwalaan ni J J Redick sa isang playoff elimination game? Walang iba kundi si Maxi Kleber. Oo, sa crunch time pa mismo siya ginamit, kahit halos hindi pa nakakapag-practice kasama ang team. Kung tutuusin, risky talaga yung move na yun, pero pinasok pa rin siya ni Redick at dito makikita na kahit papaano, may nakita si Redick na value kay Kleber. Ang tanong ngayon, ibig bang sabihin ba nito, may spot na agad si Kleber sa rotation ng Lakers? Hindi pa sigurado, pero ang malinaw, alam ni J J kung anong potential ang dala ng big man na ito. At kung makakabalik si Kleber sa laro niya noong nasa Dallas Mavericks pa siya, malaking bagay ang maiaambag niya. Bakit? Simple lang. Siya ang big man na kayang mag-stretch ng floor, bagay na hindi maibibigay nina DeAndre Ayton at Jaxson Hayes. Sa modernong N B A, napakahalaga ng isang stretch big, kasi binubuksan nito ang spacing para sa mga slashers at playmakers tulad nina Luka Doncic at LeBron James. Huwag din nating kalimutan na wala na rin sa roster ng Lakers si Dorian Finney-Smith, na kilala sa kanyang corner threes. Dito papasok ang role ni Kleber. Kaya niyang maging floor spacer, pero bukod doon, maaasahan din siya sa hustle plays, rebounds, weak side defense, at syempre, timely three-point shooting. Kung titignan ang career arc niya sa Dallas, consistent contributor siya noon, hanggang bumagsak ang laro niya noong nakaraang season dahil sa injuries at inconsistency. Pero ngayong off-season, malinaw na may mensahe si Kleber, huwag niyo akong kalimutan. Kung makikita niyo ang katawan niya ngayon, ibang-iba. Mas jacked, mas built, parang karakter mula sa three hundred o Game of Thrones. Mukha siyang handang maging enforcer sa loob, pero may shooting touch pa rin sa labas. Ibig sabihin, kaya niyang pagsamahin ang dalawang bagay na kulang sa Lakers frontcourt, physicality at shooting. Kung iisipin mo, sa sistema ni J J Redick na nakabatay sa ball movement, spacing, at pace, bagay na bagay si Kleber. Una, nagiging mas flexible ang rotation kapag may stretch big. Pwede mong sabayan si Kleber at Ayton kung kailangan ng dalawang malalaki, o kaya'y gawin siya ang lone big kapag gusto mong buksan ang floor para sa slashers. Pangalawa, may depensa rin siya laban sa stretch fours at malalaking wings, dahil may mobility siya para makasabay sa perimeter. At pangatlo, hindi siya high usage player. Hindi niya kailangan ng bola para maging effective, sakto lang sa system na dominated nina Luka at LeBron. Kaya kung tutuusin, underrated weapon si Maxi Kleber.
Lagi natin siyang nakikita bilang trade asset, kontrata na pwedeng i-swap sa mas malaking pangalan. Pero kung pagbibigyan siya ng pagkakataon, baka siya pa ang forgotten piece na magbibigay ng depth at balance sa Lakers rotation. Hindi ito tungkol sa pagiging star, kundi tungkol sa pagiging glue guy, yung klase ng player na hindi headline grabber, pero malaki ang ambag sa winning basketball. Kaya ngayong season, malaking tanong para kay J J Redick, gagamitin ba niya si Maxi Kleber bilang secret weapon ng Lakers? O mananatili ba itong nakalimutang pangalan sa bench? E-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.